Pa, namimiss ka na namin. Umuwi ka muna dito. Pag-usapan niyo yung iaway niyo nila pa, Mama.
Kahit maiiyak ako sa inyo, hindi ko naman kayo pinababayaan eh. Lahat ng anak ng paghihirap ko dito, hindi naman para sa akin, kundi para sa inyo magkakapatid eh.
Patawarin mo na ako, Leo. Mabaho lang pamilya natin.
Magandang hapon po, Ma'am Remy, at maraming salamat po sa pagdalaw niyo po dito sa Wanted sa Radyo. Napakalayo pa po ng inyong pinanggalingan, ma'am. Ma'am, ito pong inyong reklamo ay inyong mister mismo, si Sir Leo Terio Tuyay. Ano po ang inyong inirereklamo sa inyong mister, ma'am? <clears throat>
Totally ma'am, hindi ko naman po magrereklamo sana. Ang gusto ko lang po sanang mangyari, magkakaayos po kami.
Okay. Mhm. Bakit po?
Yun lang po yung ano, kasi yung mga allegation po nga niyan sa akin, tungkol po sa third party.
Mhm.
Eh wala naman po akong ginagawang hindi maganda para sa kanya.
Mhm.
Ang ano lang niya, yung iniisip lang niya, kung may nagsasabi na sa kanya na wala naman, ano, yun na lang po yung ibinabase niya. Yung mga ano,
Okay, linawin natin, ma'am. Ang inyo pong mister ay nasaan po ngayon?
nasa Japan po siya, ma'am.
So, isa po siyang OFW. At gano'n na po nakatagal si Sir Leo doon?
Opo, ma'am. Magto 2 years na po ngayong March 21 po.
So, okay. Kailan po siya huling umuwi dito, ma'am?
Hindi pa po umuwi, ma'am. Meron daw po akong boyfriend sa Nueva Ecija na kausap ko daw, kinakausap ko daw.
Mm. Mm.
Wala naman akong kilala sa Nueva Ecija maliban lang sa mga kamag-anak ng asawa ko.
Oh, anong sabi, ma'am, nung anak mo na panganay? Bakit niya sinabi yun?
Yun nga po ang gusto kong ano yun eh, wala naman, hindi ko naman po nakokontak. Sila lang naman po ang nagkokontakan.
So, hindi mo nakokontak yung sarili mong anak, ma'am?
Hindi po ma'am, kapag ano lang po, pupunta kasi sila noon sa bahay, manghihingi lang tapos uuwi na.
Mm.
Ganun na po.
So, kumbaga, nagulat ka na lang, tumawag sa'yo itong si Sir Leo, sinabi sa'yo, oh, may lalaki ka.
Opo. Doon pa po, yun po yung ano sa Nueva Ecija, yun yung ano, nung kasi isinama ko po sa Nueva Ecija eh.
Mm.
Kasi gusto niya mamasyal daw po sa Nueva Ecija. Kasi nung maliit po siya, nung 2 years old, kay Leo na po, yung asawa ko, siya na po yung nag-alaga. Kaming dalawa na.
Ah, so tumayo talaga siya bilang ama nung...
Oo, hanggang 6 years old po siya sa amin. Sa amin talaga nag-alaga.
Okay. Nung nalaman ni Sir Leo na may allegedly meron ka ng bagong boyfriend, anong ginawa niya? Anong sinabi niya sa'yo?
Yun na po yung ano niya, yung sinasabi niya nga ano, na talagang pinagpipilitan niya na meron na daw po ako.
Tapos, ayaw na niya. Gusto niya makipaghiwalay.
Opo, yun po yung sabi niya, maghiwalay na tayo, magpapile na ako ng annulment.
Mm.
Siyempre po, nagulat naman po ako. Hindi naman po, wala naman po akong ginagawa.
Mm. Tapos biglaan.
Biglaan na lang po. Pero nung ano na yun, biglaan na lang.
Magandang hapon po, Sir Leo.
Magandang hapon po, ma'am.
Ano po ang masasabi niya doon, sir?
Ma'am, paano po ako hindi maniniwala? Ay, anak na rin po niya mismo ang nagpapatunay sa akin. Kung tutusin po, ma'am, hindi ko po, ma'am, masyado nakakausap yung bata mula po nung umalis sa akin.
Mhm.
Pumunta lang po sa bahay dahil sabi ko po sa kanya, ngayon pasukan, sa bahay ka na tumira pa ako na magpapaaral sa'yo.
Mhm.
Tapos payag naman po yung bata, ma'am. Tapos wala pa pong isang buwan yung bata sa amin, marami nang nalaman tungkol sa nanay niya.
Ano po ba exactly, sir, ang sinabi ng anak ni Ma'am Remy ukol sa kanya? Kasi ang sinasabi po ni Ma'am Remy, eh, hindi na rin niya makontak yung bata, hindi daw po niya nakakausap din. So, bigyan niyo po kami ng linaw kung ano ba yung nasabi sa inyo ng panganay niyang anak.
Una, ma'am, nag-chat naman ako sa bata, sabi ko na, mukhang maghihiwalay na kami ni mama mo dahil si mama mo mukhang mayroon ng ibang kinakasama.
Mm.
Tapos mamaya-maya po sabi po ng bata sa akin, Papa, sa totoo lang Papa, may aaminin ako sa'yo. Tapos sabi ko, ano yun anak? Sabi ko, Papa, noon pa man nawala ako sa bahay ninyo si mama, mayroon ng iba, nagloloko na.
Mm.
Kasi Papa, pagkatabi na matutulog na kami, sasabihin niya sa'yo, Papa, pag matutulog na kami, patayin mo na tawag mo. Tapos sisilipin na daw po sila magkakapatid, yung anak-anakan ko, saka yung mga anak ko, kung tulog na.
Mm.
Pag-ari po nun, ma'am, may kakausapin daw siya sa cellphone, tapos naririnig daw ng bata na nag-I love you-han pa.
Hindi naman nag-I love you, grabe ka naman.
Tapos may picture pa raw po ma'am sila nung lalaki doon sa cellphone ng asawa ko na nakita nung anak-anakan ko.
Nabanggit niyo, sir, kanina na bago pa tumawag sa inyo or magsabi sa inyo itong panganay na anak ni Ma'am Remy, sinabi niyo na, kayo na mismo meron kayong hinala na mukhang may lalaki itong inyong asawa. Ano po ang basehan ng inyong hinala?
Ma'am, paano po kasi ma'am, minsan po si ma'am, tumatawag ako sa cellphone ng anak ko dyan sa pinadala ko po dyan sa Pilipinas.
Mm.
Nag-automatic po yung ma'am na sumasagot sa tawag ko, sa mga tawag ko.
Mm.
Minsan ma'am, hindi alam ng asawa ko, nakakonect na ako sa cellphone ng anak ko.
Mm.
Tapos may naririnig akong kausap na sa cellphone ng asawa ko. So ma'am, nalaman niya na nakakonect na ako dun sa isang cellphone. Tatanungin ko, sino yung kausap mo? Ah, si Vicky.
Mm.
O sino? Ay, yung kapatid mong bunso. O sige ka ako, screenshot mo kung sino yung kausap mo.
Mm.
Pakita mo sa akin yung mga yung conversation niyo, kung ilang minuto, kung gaano katagal.
Mm.
Mag-i-screenshot naman siya ng tinawagan niya talaga yung pamangkin niya, yung kapatid niyang bunso.
Mm.
Pero mga nakalagay, 0 minutes, 0 seconds.
Okay. Pero sir, doon ba sa, sabi mo kasi nagko-connect na agad yung phone mo, you know? May narinig ka ba na nag-I love you, na sabi ng something na sweet or kakaiba doon sa kausap niya?
Ma'am, hindi ko po masyado naririnig kasi nag-headset yan, ma'am eh. Ang isa pa po nun, ma'am, minsan nag-half day kami sa trabaho.
Mm.
Umuwi ako, tapos tumawag ako sa cellphone ng anak ko. Tanghali po yun, ma'am eh. Saktong-sakto naman po, nagbibideo call kami, ring ng ring yung cellphone niya. Sabi ko kanya, sagutin mo yung tumatawag sa'yo.
Mm. Mm.
Tapos pakita mo sa akin kung sino yan, kung sino yung kausap mo.
Mm.
Hindi niya mama ipakita. Ang sabi niya sa akin, sige na, patayin mo na, pakakainin ko muna yung mga anak mo, patayin mo na.
Mm.
Tapos sabi ko, di ko kaya mong sagutin, sige, ilipat mo na lang yung camera na itong cellphone para makita ko kung sino yung tumatawag sa'yo. Ayaw niya ma'am, hindi niya ma'am talaga pinakita, pero hawak niya yung cellphone niya, nagchat-chat siya ma'am, habang nakabidyo ko ako sa isang cellphone. Pero yung ano ma'am, ayaw niya sa akin pakita.
Ay, mm.
Eh baka naman kasi sir nagcha-charge kaya hindi niya maipakita sa'yo.
Tapos mga, hindi po ma'am, hindi po ma'am.
Mm.
Tapos mga bandang tanghali po ma'am, siguro tanghali o hapon, may nag-chat po sa akin na babae na nauna, nag-screenshot yung profile picture ng asawa ko.
Mm.
Sabi po, asawa mo ba siya? Sabi ko, opo, bakit po ba? Nagtatawagan sila ng asawa ko, pagsabihan mo yung asawa mo na, pagsabihan mo po.
Ah, ayun lang. Linawin ko sir, may isang babae na hindi niyo kakilala, nagmensahe sa inyo, sinabi sa iyo kung asawa mo ba si Ma'am Remy at sinabi na nagtatawagan sila ng asawa niya, tama?
Opo. Opo.
'Di ba kasabi ko sa'yo, hindi ko kilala yung tao na yan, kakot, at pinorward mo yung mga message. Hindi ko kilala yung taong yan, hindi ko pa nakikita, hindi ko pa siya ano, kakong ganun sa'yo.
Mm.
Tapos, nung pumunta ako sa munisipyo namin, ma'am, pumunta kasi ako sa munisipyo namin, pinablatter ko kasi hindi ko sila kilala eh.
Mm. Mm.
Hindi ko sila kilala, hindi ko sila nakikita kung taga saan sila na ano.
Mm.
Tapos pumunta ako ng munisipyo namin, ano, saka mga kapulisan sa women's desk, isinetch na nila yung babae na yon.
Mm. Mm. Oh, sino daw pala yung babae?
Tapos yung babae, mag-asawa nga daw po sila. Eh sabi niya, iimbitahan natin, iano natin, ibablatter natin, tapos iimbitahan.
Mm. Mm.
Bumalik ka bukas, sabi niya ganon. Bumalik ka po kung kinabukasan.
Mm.
Eh hindi po sila sumulpot. Tapos, ang ano na po, may screenshot na po sa kanya na nag-apologize yung babae na pasensya na po, hindi po siya ang tinutukoy ko, taga La Union po.
Mm.
Sabi niya pong ganon.
Ah.
Yun po yung
Meron tayong screenshot nun, ma'am.
sa kanya po, doon po sa ano nila.
Oh, yun naman pala, Sir Leo, nag-apologize pala.
Sorry po, hindi po pala siya, kundi taga La Union yung hinahanap ko na babae ng asawa ko.
Hmm.
Yun po yung sinabi niya.
Okay. So itong babaeng nag-text kay Sir Leo, taga Vigan din ba siya or taga La Union?
Then,
Taga saan siya?
Hindi ko po alam kasi ang nakaano po, San Vicente Ilocos Sur po.
Okay, pero yung babae na tinutukoy niya, La Union pala.
Opo, yun po yung na ano ko, taga La Union po, kanyang ganon.
La Union. Sir Leo, yun naman po pala. Meron naman po palang nagsabi sa inyo, sinabi ulit ng babae na yun na hindi naman po pala si Ma'am Remy ang tinutukoy niyang babae. At saka bukod pa po roon, eh, yung iba siguro instances na, ma'am, baka kaya hindi mo nasasagot. Bakit nga ba? May ginagawa ka ba nun? Kasi yun yung sinasabi ni Sir Leo eh.
Kasi sir, kasi ma'am, nung naglalaba ako, nagwa-washing ako, yung naka-charge yung cellphone nakalagay sa ano, kasi yung sabi nga niya nag-a-automatic, o totoo naman yun, nag-a-automatic.
Mm. Mm.
Tapos pag may kakwentuhan ako mga Yung pamangkin ko, mga pumupunta sa bahay na kaibigan ko, maririnig niya talaga.
Hmm.
Eh, yun po, yung hinahala, yung sinasabi na niya na may kausap ako.
Okay.
Pero minsan po, tumawag po yung kapatid ko, yun nung nasa Ilocos po, pero sa ibang bayan naman, tumatawag po siya sa akin bago ako mag-birthday, naglalaba po ako.
Hmm.
Ano po ba yung ihahanda mo, ate? Sabi niya ganon.
Hmm.
Eh, baka wala kasi wala akong pera ka kung ganon. Eh, kapag sa pagkain, ipinupos mo ng pagkain, wala kang ano, sabi niya ganon sa akin. Kaya yun po.
So in short, madami kang mga kausap na pamangkin mo, kapatid mo, tama, sa iba-ibang lugar.
Opo. Yun po, yung ano ko.
Okay. Oh, Sir Leo, yun lang naman daw po pala ang ginagawa ni Ma'am Remy. Bukod pa po doon, eh, nag-away daw po kasi sila nitong panganay niyang anak.
Opo.
So may posibilidad po na yung panganay po niyang anak, eh, baka away lang ng mag-ina or baka nagalit lang din sa nanay niya. Kaya nabanggit sa inyo. Hindi po kaya ganon?
Opo, may galit po siya sa akin kasi nung bago umuwi po ng sinait po dun sa tatay niya, nanghihingi po siya ng kung ano-ano po yung hinihingi niya.
Hmm.
Eh sabi ko, wala, kapag mahingiin mo, wala, alam mo pa naman na wala tayong pera ngayon, kung ganun, wag ka munang ano.
Hmm.
Tsaka isa pa, yung asawa ko po, si Leo, eh, sinabi na rin niya na bakit mo pa bibilihan ng gamit kasi iba naman yung magpapaaral.
Si Sir Leo, oh.
Tapos na yung usapan natin. Sabi niya ganun nung, kasi ang usapan kasi ma'am, dun, kapag doon siya sa bahay mag-aaral, ibibigay namin lahat ng gusto niya.
Hmm. Hmm. Okay. Kasi sir, tulad nitong sinabi ng isa nating netizen, ano, baka naman siniraan ng anak dahil ang anak ang may gusto, hindi naman siguro gusto sa stepfather, pero baka dahil dun sa galit niya doon sa nangyaring insidente nila sa Nueva Ecija.
Yun na nga po.
So may posibilidad po na ganun, Sir Leo. Ang kagustuhan lang naman po ni Ma'am Remy ay magkaayos kayong dalawa. So baka po maaari, sir, na mag-usap kayo. Total, nandito naman na kayong dalawa. At baka magkaayos kayong dalawa. Baka mapag-usapan niyo pa.
Ma'am, hindi lang naman po ngayon naulit yan eh.
Ano po ibig niyo sabihin, sir?
Hindi lang ito ma'am ang issue na yan ngayon, hindi lang po yan.
Ano pa po bang issue, sir?
Napakarami ma'am.
Oo, Leo. O, ako naman ma'am magsasabi.
Sige, pag-usapin niyo siya, ma'am, kasi ito na yung chance niyo.
Oo, Leo. Noong nasa Saudi ako, nagkamali ako. Sinasabi ko na yun sa'yo. Nung nasa Saudi ako, nagkamali ako dahil alam mo kung bakit. Alam mo naman siguro kung bakit, no? Dahil wala kang time sa akin, wala kang panahon. Lagi mong sinasabi busy ako. No. Wala kang ginawa kapag tatawag ako kahit hating gabi, ako yung nag-a-adjust ng oras. Kaya ako naghanap ng makakausap nung time na yon.
Mali ka dyan. Alam mo, may trabaho ko ng umaga sa umaga, sa Koreano ang amo ko. Sa gabi sa Chinese naman ako. Araw at gabi, pinag-iisang araw ko, tatrabaho ko ng araw, tatrabaho ko ng gabi. Para lang makatulong dati.
Buti sana kung nagloko ka dati sa isang tao lang, eh, hindi lang rin, baka hindi lang 10 tao rin pinaglokohan mo eh.
Leo, lahat ng aligasyon mo, wala kang pruweba.
Lahat na yun,
Lahat ng paninira lahat sa akin. Oh, nung naglalakad ka ng papel.
Sa ngayon wala na. Sa ngayon wala na kasi tinatawad ko dati. Sa totoo lang po kasi ma'am.
Naglalakad ka ng papel. Ang dami ng, umpisa pa lang naglalakad ka na ng papel. Ang dami ng paninira sa akin. Ako naghahanap ako ng mga ano mo, yung pang-budget mo sa pag-aaral mo. O, anong ginawa nila sa akin? Anong sabi nila? O, hanggang ngayon, friend mo pa rin yung nanira sa akin.
Okay. Humingi ng paumanhin sa'yo si Ma'am Remy. Tatanggapin mo pa po ba siya kung sabihin niya sa'yo na mahal ka pa niya? Baka naman magkaayos pa kayo.
Ma'am, ayaw ko,
Tsaka wala na, nakaraan na yun, ma'am eh.
Oo nga, nakaraan na yung ano eh, yung sinasabi mong ano sa
ilang beses
Oh, yung sa Dubai?
Kuwait ba? Sa Dubai, o baka tapos na, baka ilang taon na nakakaraan yun.
Oh,
Kung okay pa sa'yo, Sir Leo, baka naman masalba niyo pa yung pamilya ninyo.
mag-usap muna kayo.
Sinabi ko naman po sa kanya, wala.
Hintayin natin si Sir Leo, ma'am. Tignan natin. Sir Leo, baka po kaya pa na pag-usapan ninyong mag-asawa. Baka naman po kailangan lang na magsama kayo ulit ng baka makauwi ka dito, sir, sa Pilipinas, magkasama kayong ulit, magkausap kayo. Ano-ano po ba ang inyong nasa puso, Sir Leo?
Ma'am, kung ako po tatanungin, ayoko na sana eh. Susuportahan ko na lang sana yung mga anak ko eh. Kaso ma'am, na nag-usap kami sa police station sa Vigan, ang gusto niya ma'am, 30,000 monthly ang bibigay ko sustento sa kanila. 30,000 daw po ma'am, ang bigay ko sustento sa kanila monthly.
Leo, sinabi ko lang naman kasi yun kasi nabigla lang ako.
So,
Kasi ginawa ko nga mainit yung ulo ko, nagkasabay yung init ng ulo ko eh.
Kaharap pa po naman po
Dahil hindi ko naman aasahan talaga yung 30,000 na yun eh. Talagang hindi mo naman maibibigay yun eh. Pero ang totoo niyan, hindi ko kayang magkawatak-watak tayo.
Meron pa yan sa akin sinabi ma'am, bago ko ma'am yan nalaman na nagloloko-loko siya. May nagsabi pa yan sa akin, hindi ako papayag na maghiwalay na magkahiwalay tayo hangga't hindi mo ako nabibilan ng lupa, di mo ako napapagawa ng bahay, di mo ako napapagawa ng tindahan, saka sasakyan.
Napakarami namang listahan niyang...
Grabe, Leo, sino na naman nagsabi sa'yo yan? Ganyan, puro sabi lang naman.
Ikaw nagsabi nun sa akin. Ikaw nagsabi kahit magpalagay ka rin.
Hindi ko sinabi yung ganun sa'yo.
Mapapatunayan ko hindi ako nagsisinungaling.
Leo, ang sabi ko sa'yo, nung nag-uusap tayo, ang sabi mo noon sa akin, uuwi ka sana. Sabi ko, wag ka munang umuwi, kakong ganon.
Okay.
Hayaan mo muna na makapagpatayo pa tayo ng bahay, mabayaran muna natin yung lupa para kahit papano pag nakauwi ka, may bahay na tayo. Kakong ganon, hindi ko yung sinasabi. Ba't isinasabay mo dun sa away
Ma'am.
Yan.
Oo.
natin?
Sir Leo, Ma'am Remy.
Yan ko, ma'am.
Kasi ang nangyayari, puro sambatan kayo ng kung ano yung sinabi ng isa, sinabi ni Sir Leo, sinabi ni Ma'am Remy, sinabi ni Sir Leo. Sir Leo, tinatry po natin na Mapag-ayos kayo for the sake of your children. Tatlo ang inyong anak.
Po, ma'am.
Ayaw naman po natin na syempre magkawatak-watak ang inyong buong pamilya at bata pa po yung mga anak ninyo, sir. So, for the best interest of your children, kaya po namin tinatangka na baka naman po magkasundo kayong dalawa. Kahit hindi man sa ngayon, syempre hindi naman po agad-agad mabubuo yung pagtitiwala. Kung talagang ayaw nyo na po, wala naman po kaming magagawa. At kung gusto talaga mag-file ng annulment or ipa-void yung inyong, ipa-nullify yung inyong marriage, wala naman po tayo magagawa doon kung talagang ayun na ang inyong desisyon. Pero Sir Leo, kami po ay nakikiusap na baka po maaaring makonsider natin na magkaayos kayo ni Ma'am Remy. Yung mga nakaraan po na nasabi ni Ma'am Remy nung kayo ay nag-usap sa police station, baka nadala lamang siya ng kanyang damdamin. Ma'am Remy, kung ano man po yung sinasabi ni Sir Leo, baka po maaaring humingi na lamang tayo ng tawad kasi baka po may pagkukulang din talaga tayo. So, pwede po ba yun, Sir Leo, na maging open-minded tayo sa ganong aspeto?
Ma'am, sa totoo lang po kasi ma'am, yung tiwala ko sa kanya, nawala na po ma'am tiwala ko sa kanya eh. Kasi hindi lang po ma'am 10 beses niya ako niloko eh. Hindi lang po ma'am 10 beses. Yung mga 10 beses na yun ma'am, lahat po yun may katibayan ako dati.
Okay.
Kaso nga lang po, mga nabura ko na talaga ma'am dati sa cellphone. Nawala na yung iba kong cellphone na pruweba ko talaga. Sa ngayon, wala na po talaga.
Okay. Sige po, sir.
Tapos nasundan na naman po ngayon ma'am. Eh paano pa ako magtitiwala na ma'am kung yung 10 beses na inulit niya eh, nadagdagan na naman.
Okay. Naiintindihan po namin, Sir Leo. Sige po. Sir, nandito po ang inyong anak at meron po sana siyang mensahe dahil nasabi po niya kanina hindi daw po niya kayo nakausap recently. So may mensahe daw po siya sa kanyang papa.
Pa, namimiss ka na namin. Umuwi ka muna dito. Pag-usapan niyo yung iawan niyo nila pa, Mama.
Anak, di ko naman kayo pababayaan. Kahit may ako sa inyo, di ko naman kayo pinababayaan eh. Lahat ng anak ng paghihirap ko dito, hindi naman para sa akin, kundi para sa inyo magkakapatid eh. Hindi ko lang anak matanggap yung ulit-ulit ng eh.
Paano mo matatanggap yun? Anong sabi mo sa kanila? Nagbo-voice message yung mga anak mo. Anong ginagawa mo? Isinisin mo lang, papatawag ka, namimiss ka namin, anak mo kami.
Ma'am Remy, wag na po tayong pumunta doon sa sisihan kasi alalahanin niyo po si Sir Leo, siya po ay nagtatrabaho din sa Japan bilang isang OFW at siya po ay kumakayod din para sa inyong pamilya. So, hayaan niyo po na mag-usap sila ng inyong anak. Sige, kausapin mo si papa mo habang nandito kayo.
Papa, uwi ka na dito. Namimiss ka namin nila Pacho.
Kaya mo, anak, pagkatapos yung kontrata ko, uwi naman ako na eh. Kaso nga lang, hindi ko na kaya ugali ng mama mo eh. Sa ngayon, anak, bata ka pa, kaya hindi mo pa alam kung anong dahilan kung bakit ako nagaganto sa mama mo.
Leo, mababago naman eh.
Pero paglaki mo anak, may papaliwanag ko sa'yo lahat yun.
Sige na, Leo, patawarin mo na ako, Leo. Mabaho lang pamilya natin. Kung hindi ka man magtiwala sa akin.
Sana ba bago mo ginagawa, iniisip ko pamilya mo.
Hindi lang naman 10 beses na yan, hindi lang 10 beses eh.
Oh, sige na.
Hindi sinabi ko 10 beses, 2 beses, 3 beses mo, ito pa, hindi lang yan 10 beses eh.
Mapapatawad mo lang ako kahit may willing naman ako maghintay kung kailan ka magtitiwala ulit, Leo.
So, sinagad mo ng pasensya ko, sinagad mo ng tiwala ko sa'yo eh. Ilang beses na kita papatawad.
Sige naman na.
Kahit na nahuhuli na kita sa personal, nahuhuli na kita sa akto, ayaw mo pa umamin. Kahit siguro piting ko pa yung daliri mo, di ka aamin. Kahit may ebidensya na ako, di ka pa umaamin eh.
Sige, sige naman na, para lang sa mga bata na lang, isipin mo na lang yung mga anak mo. Yung mga anak na lang natin ang isipin natin.
Sana
Hindi na yung sarili natin, kundi yung mga anak natin.
bago
Ako na ano pa ba gusto mo? Sige naman na.
sana bago mo lang ginagawa yung ganyang kalokohan mo, iniisip mo yung mga bata ngayon, sinasabi mo sa akin, isipin ko muna yung mga anak mo. Eh, bakit ikaw, iniisip mo ba kung anong ginagawa mo bago mo gawin yung mga kalokohan mo? Isipin mo, may pamilya ka rin, may mga anak ka rin.
Labas niyo na yung bata.
Pag-usapan na lang natin to.
Eh, sinagad
Ganito na lamang po, Sir Leo. Ano po ba yung gusto ninyong mangyari? Kayo po, sa inyong answer, ano po yung nais ninyong mangyari?
Ma'am, gusto ko po sana, sa ngayon kasi ma'am, may inuhulugan po akong lupa, 2 buwan na lang ma'am, matatapos na. Gusto ko po sana
Kailan po ba kayo makakauwi, sir? Kailan po ang tapos ng inyong kontrata?
Ma'am, pwede po siyang umuwi ngayong March, ma'am.
Kailan po kayo maaaring umuwi, Sir Leo?
2025 pa po.
2025. May nabanggit po si Ma'am Remy na pwede po kayo ng Marso umuwi. Pwede po ba yon?
Hindi ko rin po ma'am sure kung po pwede ako makauwi ng second year. Hindi ko pa po sure.
Okay, so hindi pa po tapos ang inyong kontrata.
Kasi anak ko po ma'am, hindi ko rin po.
Di ba sabi mo nga sa akin, uuwi ka ngayong March? O ngayon, ako nagsabi sa'yo, uuwi ka na, sige na, umuwi ka na lang, mabago lang lahat ng balahat.
Hindi ko so, umuwi man siguro ako sa ginagawa mo sa akin, di rin kita mapapatawad eh. Di rin mo, nagpapakahirap ako dito. Tumutulo ang dugo ko sa trabaho. Ilang beses ko naranasan na nagkakasugat-sugat ako. Pati buong katawan ko, naliligo ako ng pawis sa hirap ng trabaho rito. Tapos ganun yung gagawin mo sa akin. Hindi mo malang iniisip paghihirap ko rito eh.
Nagtatampo lang naman kasi ako sa'yo dahil sa ginawa mo sa akin eh. Yun lang yung tampo ko naman kasi sa'yo.
Hindi mo inaano yung paghihirap ko eh. Hindi mo nakikita ang paghihirap ko rito. Para sa iyo, baliwala lang lahat.
Ma'am, sabihan mo na lang na na-appreciate mo si Sir Leo kasi alalahanin niyo, malayo po siya, nasa Japan siya.
Sige naman na. Ano ko na lang, babaguhin ko na lahat-lahat. Matagal ka man magtiwala sa akin, ipapakita ko sa'yo na kaya ko. Sige na.
Baka naman mabigyan mo pa siya ng kahit fifth chance, Sir Leo. Baka naman po maaari pang maayos.
Ma'am,
Sige naman na.
sa mga chance po na yun, ma'am, napakarami na ma'am, kung talaga magtitino po siya, magtitino po siya ma'am. Totoo po yan. Hindi lang po ma'am, hindi lang po
Kaya nga, bigyan mo lang ako ng pagkakataon pa. Kahit itong huling pagkakataon na lang, Lay. Huling pagkakataon na lang.
Sinabi ko na sa'yo dati nung huling nahuli kita. Ang last na pagbibigay na pagkaulit mo pa, wala na, ayaw ko na.
Ito na lang huli. Pangako yan sa'yo.
Oh.
Ako'y nangangako sa harap nila. Di ba? Sige na.
Sinabi mo na yan sa akin rin. Hindi mo lang isang beses na sinabi sa akin na napakaraming beses.
Leo, hindi bihira dito. Hindi bihira. Hindi ito kapanipaniwala sa buong mundo na to. Buong mundo na to.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Hindi ugali mo.
Sir Leo, kung kayo po ay makakauwi ng Marso, baka willing po kayo na mag-spend ng oras, panahon po kasama ang inyong pamilya. Baka naman maayos nyo po sa March kapag nakauwi kayo, sir.
Ma'am, kung
Sige naman na.
Oh, bibigyan na po kayo ni Senator din.
siguro,
Baka hindi natin alam, no? Baka may ibigay din siya sa inyo pag umuwi kayo dito sa Marso. Tignan po natin.
Kasi sabi pa nga niya sa amin, sa akin dati, ma'am, baka pwede December, kahit December, basta maano mo lang yung December, baka pwede rin akong umuwi ng December, sabi niya ganun.
Oh.
Kaya nung una naisip-isip ko, ma'am, sige, huwag ka munang uuwi hanggat hindi matatapos, makapagpatayo pa tayo ng bahay ka kung ganun sa kanya, ma'am.
Okay. Ma'am Remy, tatanungin kita last time. May lalaki ka ba ngayon? May boyfriend ka?
Wala po, ma'am. Wala po.
Simula umalis si Sir Leo, wala talaga.
Wala po, ma'am. Oo, nagkamali ako noon.
Wala ha? Zero.
Pero ngayon, pagkalis niya, wala po, ma'am.
Okay. Sir Leo, baka naman mapagbigyan mo siya kahit hanggang Marso kung kailan ka uuwi, kung kailan mo mapagdidesisyon ng umuwi. Kasi sabi naman ng mga anak mo, nung iba mong mga anak, eh wala naman daw talagang ibang lalaki ang kanilang nanay. So baka naman, sir, nagka-misunderstanding, miscommunication lang sa inyo. Baka bigyan mo naman ng time hanggang bago ka makabalik dito, sir, sa Pilipinas, magbago pang isip ninyong dalawa.
Kasi nag-uusap naman sila ng anak ko,
tagal.
Sige po, si Sir Leo muna.
ma'am, eh.
Ano po sa tingin niyo, Sir Leo? Okay ba sa inyo yun? Bigyan niyo po ng oras. Baka magka-ayos pa po kayo hanggang makauwi kayo ng Marso.
Sige naman na, please. Ano mo na lang sa...
Ay, kung ako po talaga ma'am tatanungin, ayoko na ma'am dahil hindi lang naman ma'am 10 beses ko pinatawad yan ma'am eh. Kaya kahit ilang beses nahuhuli ko na yan ma'am, mismo nasa cellphone pa niya kung ano-ano pang sinesend niya mga picture-picture. Pinatawad ko dati ma'am, sabi ko sa kanya, oh, last na last na yan para sa mga bata, patatawarin kita.
Siguro, yes, Sir Leo.
Oo.
Siguro, attorney, hindi talaga, oo, tsaka siguro hindi talaga overnight ang pagpapatawad.
Mukhang hindi na talaga eh. Oo. Tama.
Bigyan na muna siguro natin sila ng oras.
Ng oras. Oo.
Opo.
Siguro, sir, total, malayo pa naman. March pa naman yung pinag-uusapan natin.
Mhm. Mhm.
Pag-usapan nyo na lang po muna siguro kung paano yung sustento sa mga bata dahil tatlo pong mga anak ninyo ang
Opo.
Mm.
kasama po ni Ma'am Remy sa ngayon. Kung talagang mapagdesisyonan ninyo, kasi even sa court, Sherry, kapag nag-file ka naman ng
Opo.
Opo.
annulment, hindi po yan agad-agad. Pinag-uusap pa rin po ang mga mag-asawa, nagkakaroon po ng period of time na kayo po ay susubukin ng ating hukom na magkaayos pa.
Mm.
So, Tignan po natin ano, siguro mensahe nyo na lamang sa isa't isa. Total nandito na kayo sa Wanted sa Radyo. Ma'am Remy, kayo po, ano po masasabi nyo kay Sir Leo?
Leo, hindi ako titigil. Susuyuin pa rin kita. Mahal na mahal kita, Leo. Yun ang
Sagad na sagad na ako. Last na yung sinabi ko sa'yo dati, pag-ibig kita. Yun, sinabi ko sa'yo last na last na yun.
Hindi, papakita ko sa'yo, Leo. Ipapakita ko sa'yo. Papakita ko, hindi ko kaya.
Hindi na.
Hindi ko kaya, Leo. Hindi ko kaya.
Lahat-lahat dati, lahat-lahat ng ginawa mo sa akin kalokohan, pinatawad kita, eh, ayoko na.
Kung kailan ka...
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Okay.
Paulit-ulit na lang.
Okay. Sir Leo, ano po masasabi nyo kay Ma'am Remy at sa inyong mga anak? Total nanonood po at nandito po ang ilan sa inyong mga anak, sir.
Eh, sa mga anak ko po, wag po sila mag-alala kahit po malayo ako. Yung paghihirap ko po dito, hindi naman po para sa akin, para po sa kanila yun eh. Hindi ko sila pababayaan eh, kahit po ako malayo sa kanila eh.
Mahal na mahal kita, Papa. Mag-ingat ka dyan, ah.
Oh, hindi anak, I love you nak. Mahal na mahal ko naman kayo lahat mga kapatid eh. Huwag kang mag-alala anak, pagka umuwi ako, pupuntahan ko kayo anak dyan, pagka nauwi ako, pupuntahan ko naman kayo eh.
Namiss na miss na kita, Papa.
Hindi naman porket sabihin na maghihiwalay kami ni mama, pababayaan ko kayo, hindi yun anak, mali yun. Kahit ka sabihin mo na, Papa, sunduin mo na lang ako dito, sama na lang ako dyan, kahit lalo na, papasundo ko na lang kita anak, kaya pagka sinabi mo ganun, papasundo ko kayo lahat, pagka sinabi ng gano'n, papasunduin niyo lang kami dito, doon lang kami ulit sa nila lolo, papasundo ko kayo. Hindi porket nasa malayo ako, pababayaan ko naman kayo eh. Lahat ng paghihirap ko dito para naman sa inyo yun eh, para sa kinabukasan niyo eh.
Isa din sa mga kahilingan ng iyong anak, ano, pag nagmensahe po sila, kahit sa Facebook lang po or sa Messenger, mag-video call po kayo, mag-voice message siguro, para po makausap din kayo ng inyong mga anak.
Opo.
I'm sure hindi naman po pababayaan ni Sir Leo yung mga bata dahil nabanggit din niya kanina na lahat naman ng kanyang ginagawa sa Japan ay para din sa kanila. So wag po tayo mag-worry doon, Ma'am Remy. Nandito din naman po ang inyong anak. Nakausap din niya ang kanyang tatay. Ano? At Sir Leo, again, maraming maraming salamat po sa pagtanggap po ng aming tawag.
Opo.
Alam po namin na napakahirap po ng buhay bilang isang OFW. Napakalayo niyo po sa inyong pamilya at siguro po talagang hindi natin maisip siya rin, ano, na kung gaanong kalungkutan din ang inyong nararanasan po dyan sa Japan.
Opo.
Anyway, sir, maraming maraming salamat po at hangad po namin na magkaayos po kayo ng inyong pamilya, sir.
Opo. Maraming salamat po.